Bilyun-bilyong piso raw ang tinatayang madaragdag sa kita ng gobyerno ngayong papatawan na ng tax o buwis ang mga online seller. May pakiusap naman ang mga maliliit na online shop tungkol sa bagong patakaran. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Halos linggo-linggo kung mag-mine sa mga live selling si Ruby. Dito na raw niya binibili ang iba't ibang pangangailangan mula damit, gamit sa bahay hanggang pagkain. Mas mura at bawas hassle raw kasi ito dahil hindi na kailangang lumabas ng bahay. Kaya nang mabalitaan niyang papatawan na ng buwis ang mga online seller, approve kaagad dyan si Ruby.
Okay naman po, para talagang legit na legit yung mga paninda nila. Saka okay na hindi ka madadaya.
Simula kahapon, inoobliga na ng Bureau of Internal Revenue ang mga online seller na iparehistro ang kanilang mga negosyo. Kailangan na rin nila magbigay ng resibo sa mga customer. Nitong linggo kasi natapos ang 90 days na palugit ng BIR.
Whether online or brick and mortar stores, pare-pareho pong nagnenegosyo yan at pareho-pareho pong saklaw ng tax code yan na kinakailangan rehistrado at kinakailangan magbayad ng buwis. Dapat po magustuhan natin itong sistema na to dahil masisigurado po nating mga consumers na legal at rehistrado dahil rehistrado ang mga online sellers ay lehitimo silang nagnenegosyo.
Bukod sa pagpaparehistro, papatawan din ng 1% withholding tax ang kalahati ng kabuuang matatanggap ng mga online seller mula sa mga e-marketplace operator o digital service provider. Pero para lamang ito sa mga online seller na inaabot ng 500,000 piso pataas ang kinikita sa isang taon.
Itong pagpataw at paggawa ng withholding tax na ito ay hindi dapat magresulta ng pagtaas ng presyo ng mga produkto na binibenta sa online dahil kasi hindi ito parang value-added tax na idinadagdag sa presyo ng produkto.
Sa datos ng BIR, aabot sa 2 milyon ang online seller sa bansa nitong katapusan ng 2023. Bagamat hindi makapagbigay ng eksaktong target sa tansya ng BIR, aabot daw sa bilyong piso ang posibleng makolektang revenue o kita ng pamahalaan mula sa mga bubuwisang online sellers.
Kuya, pag naligo ka, bibili ako.
Pabor naman daw sa online seller na si Vrix ang patakarang ito ng pamahalaan kaya inirehistro niya na ang kanyang shop.
Hindi na nakapag-brief yung tao. Kuya, mag-skincare ka na.
Pero sana raw ay bigyang konsiderasyon ng mga maliliit na negosyo.
O, sige. Oh.
Minsan may benta tayo, minsan wala. Tapos baka mamaya mas malaki pa yung maging expenses dahil sa registration kaysa dun sa parang it might do more harm than good para sa aming maliliit na sellers.
Nangangamba naman ang mga suki ng mga online shops na baka bawiin ng mga nagtitinda sa presyo ng produkto yung buwis na ipapataw sa kanila. Pero paglilinaw ng BIR,
Hindi dapat magresulta ng pagtaas ng presyo ng mga produkto na binibenta sa online dahil kasi hindi ito parang value-added tax na idinadagdag sa presyo ng produkto.
May nakaambang parusang pagkakakulong ng 1 hanggang 10 taon sa mga lalabag sa bagong patakaran. Pagmumultahin din sila ng katumbas ng hindi nabayarang buwis na may kasamang interes at surcharge. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.